Kanino yung calamari? Sa'yo, ano?
Sinubo mo lahat eh. No, ito.
Bogart! Hi! Hi!
Hi.
Did you miss Mommy?
Yes.
<laughs> Open the gate! Can you open the gate? Good. Oh my God, good job. Oh, bless Mommy. Kiss Mommy. Something for you. I have a lot of chocolates. You want that? Chocolates. Look.
Yan.
Look. Look. What's that?
Get mo, get. Hindi, get mo yung whole ano. Oo mo.
Hi, Bebe! Hi, Bebe! Sabi niya, ano kaya yun?
Mami, oh. Sa mami, oh.
Sama ng
Sa mami mo sa akin, oh. Ah, ang sama mo.
Hindi ba sa'yo?
Ay, huwag ka nalungad, ha?
Lulungad yan. Are you happy?
Yes.
Saan galing ang mami?
BTR.
Ito na mga ingredients. Unang-una, yung sili, okra, and then yung labanos. Siyempre, sitaw, and then kamatis, and then ang pampalapot, gabi.
May siling almoranas na naman.
Yummy. Yummy ba? You can do it. Oh my God, it's so heavy. Oh my God, it's so heavy.
Hanap nyo ba ang murang mami? Meron yan dito sa may Sumilang, Pasig City. Siyempre, hindi natin palalagpasin yan. Titikman natin at mahuhusgahan natin yan. Siyempre, lalasahan natin at ito na nga. Mukhang masarap naman. Ang laki ng serving. Mapapawaw ka talaga. Sa presyong 40 pesos, oh my God, busog na busog ka na. At eto na nga si Darlene, kumuha na ng mga panimpla. Lalasahan na natin yan. Kita nyo ba ang laki ng serving nila? Diyos ko po, 40 pesos, panglimahan ata to. Charot. Ayan na, tinikman na ng Darlene. Ano bang lasa? Pipisain na ang kalamansi. Pigang-piga para lasap na lasap. Pag sobra naman ng kalamansi ay pwede sa gin. Tara na kumain at katar na katar ng tunay, ah.
Oh. Ako naman. Sa adobo.
Ha?
Sa adobo.
Ang ina, almoranas. Sa amin kung maanghang <laughs> almoranas.
Dami ng mami, oh. Sa adobo.
Kasi dati pinipigil, pero diyan na, tapos naghahati na sila.
Ito, nilagyan lang namin ng hotel para makapasok sa loob na to. Tapos, dito, sinusunod yung mga lupa na ito.
Mas mabilis eh. Nasa lubong nyo. Ganun lang oh. Dumaan sa akin eh.
Yummy?
Yes.
Yes po.
Alam nyo, ito yung gustong gusto kong bonding namin. Kasi kami lang dalawa, ang dami namin na pagkukwentuhan. Kahit pagkasama kami lagi sa gabi, iba pa rin yung face-to-face, magkaharap sa lamesa, nagtatanungan pa kung kamusta ng araw mo. Minsan kasi sa mag-asawa, nakakampante na raw na laging okay ang partner nila. Siyempre, gusto pa din niya na kinakamusta sila. Kahit hindi palagi, basta yung nararamdaman pa rin nila. Hindi man araw-araw mahal ka, ang mahalaga ikaw pa rin ang pipiliin nila araw-araw. Yung sasabihan kang ikaw pa rin ang gusto kong kasama ang pagtanda. Basta na-appreciate ko lang ang asawa ko.